Hello everyone! Another errand na naman ang aking aasikasuhin for today's video. I need to go to the bank dahil kailangan ko mag-open na naman ng another account para dito sa aking YouTube channel. Dati kasi, sa Western Union lang talaga ang payout ko. Last year ay hindi na nga pwede ang Western Union para mag-receive ng payout from YouTube. So I opened um, one bank account na nakalaan para sa aking YouTube channel. Ang nangyari naman, because there are a lot of things na inintindi ko lately at mga isipin. So ang nangyari, nag-close yung bank account. Nalaman ko lang yesterday. Um, nawala sa isip ko talaga na may maintaining balance pala yon. So parang, ewan ko na transfer ko yata sa GCash ko or sa isa kong bank account. Nag-close yung account ko dun sa isang branch. Um, pwede naman daw ako mag-open pero sa ibang branch na. Eh, ayun, pupunta ako ngayon sa ibang branch. Siguro sa Marikina na lang para malapit-lapit. Gusto ko lang din um, mag-share about sa aking employment status. So, nabanggit ko dun sa previous videos ko na ako ay temporarily hindi muna magtatrabaho. It's not because of my choice, uh, but the company that I am working for ay nag-float muna ng um, some employees. So, kasama ako doon. The reason for the floating status is because of redundancy. Yun yung term na ginagamit kapag ka ang isang empleyado ay kumbaga parang sobra doon sa um, business need. So, ako bilang team leader, um, wala akong nahahawakan pa na team. So, kulang sa team members. That's why they need to put me on a floating status. Although, syempre, it's perfectly understandable kasi nga naman, it's a business, ano, it's a business decision and kumbaga para tuluyang, tuloy-tuloy na mag-operate ang business, kinakailangan nilang gumawa ng mga ganong klase ng desisyon. So, for me, although um, it's a big challenge dahil uh, syempre, mawawala yung monthly income, stable na income na inaasahan mo every every month. It's also a challenge na mag-apply doon sa mga position na available within the company kasi um, depende pa rin naman yan sa skill set mo. So ako, bilang I work in operations as team leader for a very long time. Dito sa company na to, magsa seven years na ako sa July. Hard for me to jump into another position na hindi um, pasok dun sa skill set ko or kung sa ano mang uh, kakayanan ko bilang team leader ng operations. So, medyo limited, pero I'm still trying my best na makakuha kahit papano ng uh, posisyon na pwede kong ituloy ang aking employment para naman hindi tayo manatiling uh, floating for the next six months. Gagawa ko yung mga ibang bagay na mga dapat kong gawin without additional pagod kasi nga, diba, kung employed ako, uh, magagawa ko lang yung mga errands or mga ibang bagay after my um, work hours. So, ayan, marami, marami-rami akong maaasikaso. And ayan, habang uh, wala tayong work, uh, sinisipagan ko makapag-upload dito sa ating YouTube channel para makapagbigay ng update. Total, ang dami rin naman <laughs> naga, naga-ask for update. And also, um, I do have like a side uh, hustle, yung aking paggawa nga ng tinapay. Nakakatulong kahit papano yung mga order-order yan. And it's also kind of therapeutic for me na mag-bake uh, ng bread. Kaya tinutuloy-tuloy ko lang. Hanggat may umu-order, gagawa ko ng tinapay. As you can see, ang challenges sa buhay ay dire-diretso lang. So, ikaw bilang tao, kailangan ang paglaban mo ay dire-diretso lang din. Siyempre, diba? Ano lang yan eh. Uh, hindi naman mawawala yan. Parte na ng buhay yan, ang mga difficulty, ang mga challenges. And um, that will make you even stronger and uh, yung faith mo kay God, eh, mas lalong uh, tumindi. Dahil of course, alam mo na with all these uncertainties, eh, there is um, one certain God na tutulungan ka. Sa buhay, basta masipag ka, hindi ka mawawalan. Kayang-kaya mong gawan ng paraan yan. Pwedeng tipirin ang uh, gastusin sa ibang bagay. Pa, and then, pwede naman din mag-add ng additional income kung meron kang skills na alam mong pwede mong pagkakitaan, gawin mo, 'di ba? Develop a skill, develop uh, something na eventually, eh, magpe-pay out. Okay, tapos na akong makapag-open ng account dito sa, is- sa isang branch ng B D O. Mabilis lang naman yung naging proseso. So, bali, pwede ko nang i-link yung nakuha kong account number doon sa aking YouTube channel, pati sa existing account ko, plus yung A T M ay sa next week ko pa makukuha. I'll make sure na hindi na to bababa sa <laughs> maintaining balance. Tatandaan ko na yon, hindi na yun mawawala. Kasi nga, medyo hassle kapag ka nag-close. Pero good thing naman sa B D O, napakabilis ng transaction sa kanila as long as dala mo na yung requirement. So, nagdala ko ng proof of income, uh, tapos yung aking mga valid I Ds, tapos, um, yon, kailangan alam mo rin ang iyong S S S, uh, T I N number at yung national I D. So, very convenient naman ang pag-transact sa kanila. And ayun, nakapag-open ako agad in siguro less than an hour yun. Kaya, tapos maaga pati. Maaga akong pumunta, kaya konti pa lang ang tao. Ayun lang naman. Thank you so much for watching this video. Kung ikaw ay hindi pa subscriber ng channel to, please subscribe now and click that notification bell para notified ka whenever we upload new one. And until my next video. Bye!